Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang mga nakakagulat na benepisyo ng pagsasarili para sa kalusugan ng mga lalaking may edad na. So sa video na ito ay pag-uusapan natin ang isang mahalagang topic na maaaring hindi madalas pinag-uusapan, ngunit may malaking papel sa kalusugan ng mga kalalakihan. Pero bago tayo magsimula, nais ko lang iparating na ang video na ito ay para sa edukasyonal lamang, ay hindi layunin at lahat ng mga impormasyon ay base sa scientificong pananaliksik. Kung may alinlangan o kailangan ng profesional na opinyon, magpatingin sa doktor. So, narito ang mga benepisyo. Number 1, ayon sa ilang mga pag-aaral, ang regular na pagsasarili ay makakatulong sa pagpapalabas ng toxins mula sa katawan na maaring magpababa ng panganib ng prostate problems. Isang pag-aaral na isinagawa sa Harvard University na nagpatunay na ang mga lalaking nagsasarili ng 21 beses kada buwan ay may mababang panganib na magkaroon ng prostate cancer. Ang pagpapalabas ng similya ay makatulong sa pagtanggal ng mga hindi kinakailangang mga elemento sa prostate. So guys, ayon sa Harvard University, no, na isinagawa na ang pagbati-bati ng 21 beses sa isang buwan ay mas may mababang panganib na magkaroon ng prostate cancer. Yan po ang kanilang isang pag-aaral na ginawa. So, ayon yan sa Harvard University, no? So, yung number 2, pagpapabuti sa daloy ng dugo. Ang magandang daloy ng dugo sa katawan ay napakahalaga sa kalusugan ng mga kalalakihan. Ang pagsasarili ay isang natural na paraan upang mapabuti ang daloy ng dugo sa katawan. So, ang ibig pala sabihin guys, kapag regular na nagbabati, ibig sabihin, nagpapaganda rin pala ng daloy ng dugo ayon sa pag-aaral. So, yan po yung number 2, pagpapabuti sa daloy ng dugo. At ang number 3 naman, pampababa ng stress.
Isa sa mga pinakakapakipakinabang na benepisyo ng pagsasarili ay ang pagbawas ng stress. Kapag tayo ay nagsasarili, ang ating katawan ay naglalabas ng mga feeling good hormones tulad ng dopamine at oxytocin. So dito sa pangatlo natin, pampababa ng stress, lahat tayo, kung ginagawa natin ito ay relate po. No, hindi ko naman sabihin hindi dahil yun na nga, tawag dito, hindi ko man sabihin sa inyo yung talagang katotohanan na ginagawa ko ito, ngunit kayo na ang bahalang mag-isip kung ginagawa ko rin, no? Ayaw kong manggaling sa akin. Kaya, yan po ay kapag nagawa po yan, yung stress ay medyo nawawala at gumaganda. Yun na nga, kapag ang babae nga raw ay, yun na nga, na nakakaraos, no? Mula sa lambingan, paglalambingan, ayun, maganda ang mood. Talagang totoo po yan, no? So, yan po yung number 3 na pampababa ng stress. At ang number 4 naman, pampatulog. O ito, talagang totoo rin ito. Ang relaxation pagkatapos magsarili ay nakakatulong sa pagpapabuti ng ating pagtulog dahil sa pagpapalabas ng hormone na tinatawag na prolactin. Ito ay, yun na nga, na ang tinatawag na prolactin ay nakakatulong sa pagpapabuti ng pagtulog pagkatapos noon. At saka guys, hindi lang naman po ang ibig sabihin, yun ang ating paksa ngayon, ngunit hindi po ibig sabihin na puro na lang pagsasarili. Ang ibig sabihin, basta nagpalabas ng similya, kahit po yung sa lambingan ninyo, no? Sa paraan ng sa sexual na aspeto, pwede rin po yun. Hindi na ibig sabihin na puro na lang ganito. Pero yun po ang paksa natin, nakatutok po tayo dito. So, ibig sabihin, pampatulog. At ang number 5 naman, pagpapanatili ng hormonal balance. Sa mga mas matatandang lalaki, mas mga pagbabago sa kanilang hormones tulad ng pagbaba ng testosterone. Ang masturbation ay nakakatulong sa pagpapabuti ng testosterone level sa katawan ng isang mahalagang hormone para sa energy sa katawan ng isang lalaki, kumbaga, no? Ito ay mahalagang hormones para sa, yun na nga, sa energy, mood at sexual function. Nakakatulong po ito sa pagpapanatili ng hormonal balance. So, yan po yung panglima na Mga benepisyo ng pagsasarili, lalo na sa may mga edad na mataas na. Ngunit bagamat maraming benepisyo nito, mahalaga pa rin gawin ito ng mas balanse. Ang sobrang paggawa nito ay maaaring magdulot ng problema sa relasyon o maging sanhi ng pag-abuso. So yun na nga guys, no, na ibig sabihin, kailangan din ng balanse, lalo na kung meron tayong partner, meron tayong asawa, kailangan din naman natin hindi lang po pagsasarili lahat. Kailangan din natin tabihan ng ating misis, ano? So yun na nga ang ibig sabihin na kailangan may balanse kasi baka magdulot ito ng problema pagdating ng panahon. Kaya iba rin ito, pero doon sa may mga wala pang mga responsibilidad o mga binata, no? Siguro naman po pwede pa na ganitong gawin, lalo na kung walang kasintahan. Ngunit doon sa meron ng mga responsibilidad na kailanganin din ng lambingan sa kanilang mga partner, ay kailangan po nating ibalanse, no? Para naman tawag dito, walang maging problema sa ating mga relasyon. So guys, dyan po nagwawakas ang ating paksa ngayong araw na ito at sana nagustuhan nyo ito. At humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated pa rin kayo sa mga bagong videos na aking ilalabas na kahit paano ay mapagkunan nyo man lang ng kaunting idea. Hindi ko po sinasabing gawin nyo o anuman ang mga bagay, ngunit mapagkunan nyo lang ng idea dahil hindi po ako eksperto, hindi rin ako doktor. So yan po guys, maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye!